Hello everyone! It's another day, it's another ganap. So, isi-share ko lang ang buhay dito sa Canada bilang helper. So, meron kaming two days off. Depende sa usapan nyo ng amo mo kasi eight hours a day. Mostly eight hours a day ang duty. Tapos, um, the rest, bahala na kayo kung paano nyo i-adjust or kung um, babayaran ba nila yung overtime mo, ganun. Mostly nasusunod naman yung eight hours. Pero may mga kakilala ako na hindi daw. Pero may mga kachat naman ako na nasusunod yung eight hours. Yun yung kagandahan. Tapos meron kang sariling room, meron kang sariling toilet. Maswerte ka pa, may sarili ka pang kitchen. Kasi naranasan ko yung may sariling kitchen. Kaso walang utensils, charot. <laughs> So, um, dito sa Canada, dito sa experience ko, parang ito yung pinaka the best na stepping stone or preparation sa totoong laban, sa totoong buhay dito sa Canada. Kasi uh, habang nagiging helper ako, parang nag- nakakapag-ipon ako kasi wala pa ako masyadong bills, wala pang rents na binabayaran, ganun. Parang tax, tsaka insurance and mga personal expenses pa lang muna yung mga pinagkakagastusan ko. Tapos yung pagbabayad ko ng utang ko. Itong um, caregiver, live-in caregiver, ito yung best na makakapag-ipon ka talaga. Kasi wala kang iisipin pagkakagastusan. Ang kagandahan din nito is parang nakakapag-relax ka. Not sa work, pero meron kang peaceful mind. Hindi ka na pressure na kailangan mo mag-double job. Kasi, yun nga, wala ka pang expenses na iniisip. So, bilang first timer, parang mas okay din dito. Uh, bukod sa i-convert mo yung sahod mo, okay din yung working hours. So, sa mga nagbabalak dyan, <laughs> apply-apply na. <laughs> Huwag kayong mawala ng pag-asa. Hanggat may pangarap, ilaban mo yan. <laughs> Hanggat may pangarap, mag-take action na yan. Ganun. Kasi useless ang pangarap kung hindi ka magte-take ng action. Char, bye-bye!